Hey guys, oh. Yun. Atabunan na yung buwan. Atabunan na ng ulap. Ayan guys, oh. Ram pam pam pam. Spanish, bro. Kinakanta nila ng Spanish yung mga ano, Christmas song. Ang ganda. Oh! Sipag ako maglakad ngayon, ah. Nakaka-anim na ikot na. Kala ko may nakatingin sa akin eh. <laughs> Tingnan ko, puno lang pala yun. <laughs> Kala ko may nakatingin sa akin. Merry Christmas!